Ay, hindi. Yung isa palang kahoy dun sa taas. Ito kahoy na to, di ba?
Yung lupa na binebenta.
Isa, dalawa sa pangatlong kahoy.
Yung pinakamalaking kahoy po doon sa taas.
Oo, gaganon siya, gaganon.
Ayan o.
Gaganyan. Tapos ganyan.
Yung lupa.
Straight na ganyan.
Ayan, Kuya Bogs.
Pero ito kasi kagandahan dito ay may puno kang mabibili. <laughs> Meron kang mapatistis. Mahal kasi ang kahoy.
Oo.
Marami tong kahoy na to pag na-tistis.
Ito, oh, may puno na rin, Kuya Bogs. Ito na lang, Kuya Bogs, oh. Mas maganda.
Ano, mas maganda to, no?
Oo.
Saka may kahoy ka kasi dito makuha.
May kahoy na kasi, oh.
Ayun ang malalaki mahogany.
Mm-hmm.
Ito, oh.
Bubuo.
At mas madali ito kasi walang ano, walang bato.
Walang bato. Yun kasi may batong malaki tsaka may butas pa. Ito.
Mahirap yun kung saan mo naman dadalhin.
<laughs>
Bebenta.
Oh.
Oh, sa sa Baguio mahal yun.
Meron na yan, kaya mo yan.
Sa Baguio mahal ang bato.
Mahal talaga.
Yan.
Taga Baguio kasi yung may-ari nito.
Oh, oh, ganda. Ito na lang. No? Pag yun naman, eh, ang daming bato.
Kaya nga, eh, yung bato yung problema dun eh.
Problema, saan na naman dadalhin.